Hindi po pwede yung lahat ng gusto mo. Ang sistema ikaw ang pakibagayan, ha? <clears throat> Dahil sa...
Chong, Chong, sorry.
Gusto mo akong patayin, ano?
Ses? Ses?
Sino yan?
Ses? Si David.
David naman.
Sandali lang. Hating gabi na. Ano nangyari sa mukha mo?
Ah, ito? Wala to. Kaskas lang.
Nakipag-away ka na naman siguro. Ginagawa mo na talagang libangan yung pakikipagbasagulo.
Pati ba naman ikaw eh. Masama tingin mo sa akin. Akala ko naintindihan mo ako.
Wala ka na namang trabaho. Ano ba talaga ang nangyari?
Huwag na natin pag-usapan yon. Lalo na sa sama loob ko eh.
Ay, nako. Mabuti pa. Umuwi ka na at may exams pa ako bukas. At saka, kailangan ko na magpahinga. Mamaya magising pa si Mami, lagot tayong dalawa.
Pambira ka naman oh. Kahit sandali lang. Gusto lang kita makita eh. Para gumaan yung pakiramdam ko. Pampalakas loob.
Kanino? Kay Mang Dolfo. Kailangan mo pa ba ng lakas ng loob? Eh, punong-puno ka na ng lakas ng loob, kaya palagi ka napapaaway.
Alam mo, Ses, simple lang yan eh. Kung sinasagot mo na ba ako, di wala na tayong problema.
Maghanap ka muna ng trabaho na pwede kang tumagal. At idiretso mo muna yung buhay mo.
Alam mo, hindi ko gusto nangyayari sa akin eh. Tingnan mo, ang tagal ko na nililigaw sa'yo, wala pa rin nangyayari. Para akong bumalik sa grade 1 eh.
Ses?
Ano ba gusto mo gawin ko? Tumalon dito para Ah, hindi eh.
Ano ba yun?
Sobra ka na eh.
Ako naman, David.
Nanay mo?
Mami ko. Ano bang gagawin ko?
Ano ba, Ses? Sino bang kausap mo?
Ha? Mami, wala. May pusa kasi eh. Pinapaalis ko na nga ho eh. Shh, umalis ka na. Umalis ka na. Ano ka ba naman? Mami, ay umalis ng pusa. Ano?
Isang kondisyon.
Anong kondisyon?
Susundin kita bukas.
Di pa ba umalis yan? Sobrang naman ang ingay ng pusang yan.
Eh, Mami, kasi ba naman? Kasi, shh. Sige na, pumapayag na ako, pumapayag na ako. Ano ka ba naman?
Bukas, ha? Sige. Sarap na, sarap na. Bye.
Hoy! Gising!
Naku! Alarm clock!
Ano na naman yung nabalitaan kong nawala ka na naman trabaho?
Chong naman, di ko totoo yun. Chismis lang yun.
Anong chismis? Tumawag sa akin yung manager ng club.
Naku.
O yung... Nang upa ka na naman daw ng customer.
Chong naman, may crush lang sa akin yun eh.
Anong mikras? Ikaw ah? Nakukuha mo pang magbiro? Alalahanin mong 3 taon ka na dito sa Maynila. O ano nangyayari? Hindi po pwede yung lahat ng gusto mo. Ang sistema ikaw ang pakibagayan, ha? <clears throat> Dahil sa...
Tay, Chong, Chong, sorry. Ah.
Gusto mo akong patayin, ano?
Hindi.
Papalo sa'yo itong manok, eh.
Tay, puso mo.
Tumigil ka! Saka pa! Sobra kayo.
Puso niyo.
Nakapanginginig kayo ng laman.
Chong, hindi naman sa dapat akong pakisamahan. Pero, nakita ko ng mali. Alangan naman palagpasin ko pa.
Yan ang sinasabi ko! Ba't tinatakpan mo yung mukha mo? Nababasa ka?
Hindi oh.
Alisin mo yan! Nakitang pinangangaralan ka. Hindi lahat ng baluktot na makikita mo dito sa mundo, eh itutuwid mo! Baka lalong magkagulo-gulo! Alalahanin mong ikaw ay parolado lamang. Mahirap humanap ng trabaho ang isang katulad mo. Sinasayang mo ang pagkakataon.
Chong? Chong, pasensya na ho kayo. Makakita pa naman ako ng ibang trabaho eh.
Ano na naman trabaho? Wala kang kadala-dala. Palibasa. Sanay kang kain tulog sa loob ng preso. Hmm? Hmm? No, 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 no.
Dong! Di ba kailangan mo ng trabaho? <laughs> Eto na kasagutan. Sumama ka sa sindikato. Mahuli ka man, front page ka pa. Yung bang kidnap for ransom? Saka, kayang-kaya mo nang bunuin yun eh. Sanay ka naman sa loob, di ba? <laughs>
Hoy, hindi ako nakipagbiruan sa'yo.
Sorry, Dong. Biro lang may sa akin eh.
Kung gusto mo, sasama kita doon sa kaibigan ko. Baka maka-extra ka pa.
Pasang-awa na siguro kung makapasa.
Ano pare, nakuha mo na?
Bahala na.
Bigay mo na.
Yun.
Tol, tawagan mo ako para ano, tulungan kita.
Pag-graduate ko, yan ang gusto kong trabaho.
Idol.
Uy!
Sandali. Ano?
Ikaw ba hindi ka nahirapan?
Sige na.
Ano ka ba?
Go for it.
Tumigil ka nga.
Okay yan pare.
Guys, sandali lang.
Kung ayaw mo, gusto mo ako.
Ayun, ayun, tignan mo, ayun.
Oh, sige na, sagutin mo na. Tignan mo.
Oo nga, sagutin mo na kasi. Sige na, lapitan mo na.
Oh, kamusta yung exam mo?
Heto, nahirapan nga ako eh. Ikaw, kanina ka pa ba?
Hindi, okay lang. Kakadating ko pa lang eh.
Ako kanina pa.
Patay.
Anong ginagawa mo dito?
Susundin siya.
Eh, may usapan kami.
<laughs>
Di ba, Ses?
Ha? Oo.
Pare, may pangako siya sa akin. Di ba, Ses?
Oo.
May usapan kami. May lakad nga kami.
Pare, iba yung pangako. Iba yung usapan. Oh, umalis ka muna.
Hindi, hindi, hindi. Alam mo, Bitoy, napipiko na ako sa'yo.
Guess who's here? Bitoy!
Paano nakapasok yan? Kapal talaga ng apog ng taong yan.
Ha?
Ay, teka, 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 teka,
Tol.
Ha?
teka, sandali. Teka, ano?
Hindi, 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 hindi. Ses, sino ba talaga sa amin dalawa?
Ha? Ha? Eh, naguguluhan ako eh. Teka. Sige na naman, Larry, oh. Pagbigyan na natin si David. Hayaan mo. Next time, mangangako na ako sa'yo.
Talaga?
Oo.
Ha? Napilitan ka lang yata sumama sa akin eh. Sino iniisip mo? Si Larry. Eh, di sana sa kanya ka na lang sumama. Hindi na sana tayo lumabas.
Ay, nako, David. Ang dami mong drama. Mabuti nga pinagbigyan na nga kita eh. Ang dami mo pang reklamo. Mabuti pa umuwi na lang tayo. Ano ba? Nanyanyansing ka.
Ano na Nancy? Nakita mo yung driver eh. Biglang pumreno.
Yung mama. Yung sa tabi mo. Mukhang hold-upper.
Wala yan. Kayang-kaya yan. Malamig ah. Aray!
Yung kamay mo.
Bakit?
Saan saan nagpupunta eh?
Hindi ka ba giniginaw?
Hindi.
Inggit ka? Hindi. Dong, dahan-dahan, Dong.
Hold up to.
Ses?
Ano na naman?
Hold up daw.
Huwag kang papalag. Bye. Shota mo.
Ha? Eh, hindi.
Anong hindi?
Talaga naman ah. Hindi pa ako sinasagot eh.
Hindi pa ba?
Oo.
Eh?
Hoy! Akin na yung relo mo!
Naku naman, bigay ito ng daddy ko eh.
Hoy kayo! Mga wallet nyo! Alas! Labas nyo! Bilis! Bilis! Akin na sabi ang relo mo eh! Yan! Yung relo mo! Yung relo mo! Ito! Sigsig mo!
Ha? Huwag naman ho ito, boss. May sentimental value ito. Ibigay ito ng nanay ko, nabigay sa kanya ng nanay ng nanay niya, ng lola ng lola ng lola niya.
Eh, akin na yan! Ha?
Kinamatay yung lola ng lola niya, binigay ito sa lola ng lola ng lola niya.
Ah, wala akong pakialam sa nanay mo!
Kaya hindi ko talaga mabibigay sa inyo ito, boss.
Sigsig mo, kailangan ko!
Maawa na kayo, boss. Bigay ito ng nanay ko. So, bigay sa kanya ng nanay ng nanay niya. Kaya hindi ko talaga mabibigay sa inyo.
Akin na!
Hindi mo ba ako tutulungan?
Sigsig mo, kailangan ko!
Sagutin mo muna ako.
Ano?
Ha?
Puputulin ko yung daliri mo!
Daliri ko? Ah, huwag naman ho, boss. David, tulungan mo naman ako, please.
Ano, oo na?
Ha? Oo na.
Ha?
Ano? Puputulin ko yung daliri mo!
Ha?
Akin na!
Huwag pare. Huwag pare. Sinagot na ako eh.
Talaga?
Oo.
David!
Eh, naman oh.
Ano ka ba? David! David! Ayun pa! David!
Ikaw, talon. Kung di patay ka. Ha? Halika nga dito, unggoy ka. Akala mo ha, mag-sorry ka. Talon! Oo, bago magkalimutan yung relos. Amin na, amin na. Talon! Ayos ba?
Maghanap ka muna ng trabahong pwede kang tumagal.
Ha?
Mama! Para!
Teka, doon ba tayo ah?
Hmm?
Ses? Thank you ah. Ses, sandali! Ano ba?
Ano ka ba?
Huwag ka na magalit. Papaliwanag ako. Ses, huwag ka na magalit.
Ano, huwag ka na magalit?
O, sige na, kiss na.
Anong kiss? Ano ka, siniswerte?
Hindi ba sinagot mo na ako kanina?
Anong sinagot ka? Hoy, napilitan lang ako dahil natakot ako kanina.
Ibang klase rin pala to. Oportunista. Bigay bawi.
Hoy, David, ikaw ang oportunista. Dahil pinilit mo ako sagutin ka bago mo ako iniligtas.
Pero sinagot mo na ako. Oh, pareho na rin yun.
Oo, pero...
Shota na kita. Kiss na, oh.
Ano ka?
Hoy!
Huh? Sige na.
Ano yan, ha?
Mami?
Hoy, ikaw. Ikiskis mo yung nguso mo sa pader. Cecilia, anong kalokohan ito?
Mami, magpapaliwanag muna ako.
Eh, alam niyo ho, eh, okay na ho kami.
Ano?
Hoy, lalaki. Wala akong tiwala dyan sa pagmumukha mo, ha? At hindi ko pinag-aaral ang anak ko para lang mapunta sa isang basagulerong katulad mo.
Hindi ho ako basagulero, Aling Chayong.
Anong hindi basagulero? Ano ka? Santo? Tignan mo nga yan sarili mo. Eh, hindi pa nga magaling yung pasamo sa mukha. Eh, meron na namang bago. Ano yan? Nauntog?
Ah, ito ho. Nadapa ho.
Tignan mo. Tignan mo sumagot. Napakabastos!
At lalo namang hindi pwede magsyota ng lampa ang kapatid ko.
Ah, good evening, bayo. Ikaw pala.
Ano ba yaw? Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Sige, sibat na!
Ano?
Yaman nito, ah!
June, ano ka ba?
Hindi, mami, eh. Kala mo kung sino yan, eh.
Tama na yan eh. Tama na yan sabi eh.
Gusto mo tawagin ko mga pinsan ko?
Ano ba? June, tumigil ka na nga.
Kala mo, kayang-kaya mo ako, eh.
Nakakahiya sa mga kapitbahay.
Sa susunod na lang.
Ano susunod? Hoy! Walang susunod!
Bumalik ka na lang! Pag milyonaryo ka na!
Alam mo, Dong, kung ako sa'yo, hinto ko na panliligaw kay Sis. Wala nang mangyayari. Iba na labanan ngayon. Pag wala kang ganito, bokya ka. Alam ko na, Dong! Tumaya ka kaya ng loto. Baka makajackpot tayo. 30 milyones ang premyo ngayon. Pag tumama ka, Dong, pwede mo na sabayan si Larry. Baka mahigitan mo pa. Sa kaya yun na yan, matagal na akong asar dyan eh. Pag nakuha natin yung 30 milyones, Dong, palato mo na yung Jun na yan. Kikidnapin ko yan. Bubugbugin ko lang. <laughs>